Girls, ready na ako. Papasok ba tayo ngayong araw? Oo, papasok tayo. Girls, sa tingin niyo ba makikipagbati ako kay Kiril ngayong araw? Sa tingin niyo? Girls, anong klaseng singsing yung isusuot ko ngayong araw? Dear, nagtatanong ako ng advice. Puro singsing yung inaasikaso mo dyan. Dear Diary, papasok ako ngayong araw sa school. Iniisip ko kung makikipagbati ako kay Kiril. Girls, hindi ko nagawa yung homework ko. Wag na lang kaya tayo pumasok ngayong araw. At ikaw, Diana, makipagbati ka na lang kay Kiril sa basketball court. Hindi! Papasok tayo sa school. Nat, problema mo yan kung hindi mo ginawa yung homework mo. Oo, girls, papasok tayo sa school. Remember, nag-promise tayo to set a good example. Oo, girls, naglagay ako ng maraming foundation. Para saan? Para maganda tayo sa school. Papasok tayo. Girls, ipagdasal nyo na magbati na kami ni Kiril ngayong araw. Diana, pupuntahan ka ni Kiril. Seryoso? Eh, hindi nga niya ako tinetext eh. Diana, kasi hindi ka pa niya nakikita. Pero kapag nakita ka na niya, matutunaw siya. Girls, tara na, malilate na tayo. Anyway, tinext ko na si teacher. Sabi ko, masama yung pakiramdam ko. Ikaw o tayo? Tayo! Bakit nakatayo pa kayo dyan? Malapit na yung lesson natin. Ano, mamamasyal kayo? Mga laging absent. Hoy, ikaw, Moody, gray mouse with gray hair. Makinig ka. May problema ka ba sa akin, ha? Wag na wag niyong sasabihin sa teacher na nakita niyo kami, okay? Oo, kasi sinabi na namin sa kanya na hindi kami papasok. Mag-iingat kayo sa mga sinasabi niyo, ha? Hindi namin kayo iniinsulto.
Hindi ha?
At sinong gray mouse, ha? Sinong sinasabi mong gray mouse? Ikaw! Ikaw yung gray mouse.
Ikaw yung Gray Mouse.
Ang sasama niyo. Okay, girls, tara na. Hindi ako gray mouse. At isang beses niyo pang sabihin na gray mouse ako. Gray mouse!
Ko?
Gray mouse na may gray hair. <laughs> Narinig niyo yon? Sinabi na naman nila, gray mouse ba talaga ako?
Don't worry.
Hindi ka gray mouse.
Okay, Moody.
Ashy blonde lang. Hindi pa ako tinawag ng ganun dati. Gray mouse!
Gray Mouse!
Mga baliw talaga kayo, girls. Tama na nga. Hindi ako gray mouse. Sasabihin ko sa teacher na nag-skip kayo ng class. Wow, narinig mo yon? Well, sa tingin ko hindi na tayo mag-a-absent. Papasok na tayo sa school. Narinig mo yung sinabi niya, di ba? Papunta na sila sa atin. Tara, takbo!
Tara!
<laughs> Hello, hello. Kami ng family ko. Love namin yung mga animals. So, nag-decide kami na i-save yung abandoned zoo. Download the game, take care of the animals, at tulungan niyo kaming i-build yung park. Meet me in the game!
Sandali, sandali. Hubarin mo nga yung gloves. Tuturuan kita paano sumuntok. Hoy Thomas, tuturuan mo kami sumuntok. Eh hindi ka naman boxer. Sige lang, hayaan niyo siya. Pasuntukin niyo siya. Ah, hindi ako boxer. Papakita ko sa inyo. Hawakan mo! Hawakan mo!
Oo, oh, nagsho-show off na si Thomas. Puro show off naman yan eh. Suntok ba tawag dun? Ano? Hindi ako boxer. Papakita ko sa'yo. Nananadya ba kayo? O Kiril, gusto mo rin sumuntok? Sandali, suot mo tong gloves. Kiril, may problema ba, ha? Lagot na tayo. Nakalimutan mo, hindi natin kasalanan. Sinadya nyo bang hindi pumunta sa practice ngayon? Naghintay ako doon, tapos etong bola, butas. Ginagalit nyo ba ako? Anyway, Sean, susupendido kayo. Walang magiging cobra sa inyo, mga buwisit. Kiril, huwag ka sa amin magalit. Alam namin, may problema ka kay Diana, okay? Wala kayong pakialam sa problema ko kay Diana, tsaka tong bola. Ah, kukuha tayo ng bagong bola. Kiril, pumunta sa kabilang bakod yung bola. Kinagat ng aso. Hindi namin kasalanan, okay? Aso? Oo, aso ng kapitbahay. Nakakatakot siya. Laki. Magdadala kami tigi-isang bola bukas. Si Zack, siya naghagis ng bola. Ha? Ano naman kinalaman ko dito? Oo na, walang training ngayon araw, pero tatakbo tayo paakyat. Ano, paakyat? Magkita tayo sa taas ng hill after school. Kapag nag-aaway sila ng girlfriend niya, masungit siya. Sana magbati na sila mamaya sa school. Oo, para hindi tayo tumakbo paakyat. Oo, ayokong tumakbo paakyat. Nakakatamad.
Girls, wala kayong idea. Worried na worried ako. Sana magbati na kami ni Kiril ngayong araw. Diana, paano kung hindi siya pumasok sa school? Kitty, wag mo nang sirain yung mood ni Diana. Hindi na nga maganda eh. Hello, Bunnies! Kumusta? Hello, girls! Diana, mag-focus ka sa mga magagandang bagay. Magiging okay lahat. Thank you, girls. Hindi ko matignan yung bakanting desk ni Kiril. Hello, class! Kisa, ang galing niyang humalik. Hindi ko na-expect na hahalikan ako ni Kiril. Oh my God. <laughs> Blandy, ano? Nagsisinungaling ka? Ako? Nagsisinungaling? Hindi nagsisinungaling si Blandy. Girls, nashock ako. Nag-away lang kami ni Kiril tapos ngayon, hinalikan niya na si Blandy. Diana, sandali. Tanungin mo muna si Kiril. Kitty, hindi ko siya pwedeng tanungin. Paano mo i-imagine yon, ha? Grabe tong Blandy tsaka Kisa na to. Girls, naririnig ko lahat. Okay lang bang nagsisinungaling kayo? Bakit yung ginagawa to?
Hello guys, kumusta?
Hello!
Anong lesson natin ngayon?
Diana, tanungin mo na siya. Hindi, ayoko. Pero may idea ako. Mamaya, Kiril, algebra, gusto mo ipakopya ako yung homework ko sa'yo? Alam mo kung ano, Blandy? Akala ko dati, bobo yung mga blondes. Pero na-realize ko, hindi lang pala sila stupid. Manloloko rin. Guys, hello again. Anyway, may natanggap akong text message galing sa school group. Hindi makakarating yung teacher ngayong araw. Nasa meeting siya. So may idea ako. Maglaro tayo ng game. Diana! Diana, anong game? Ako ready. Ready ako maglaro ng game na naisip ni Diana. Anong ginagawa ni Diana? Na-shock rin ako, hindi ko alam. Guys, alam niyo ba yung game na Never Have I Ever? Interesting to. By the way, ang tagal nating hindi nalaro tong game na to. Kitty, please, pakidistribute. Diana, gets ko na yung idea mo. Dito natin malalaman kung kinis talaga ni Kiril si Blondie. Mamimigay si Kitty ng papel. Tapos ako naman, magtatanong ng questions.
Zack!
Never have I ever.
Kahit isang sagot lang iwan mo sa akin kasi nagawa ko na lahat.
May sinabi ba si Diana tungkol sa akin?
Wala naman. Okay guys, so eto yung first question. Simula nung dumating tayo dito sa villa, may kinuha na ba kayong gamit na hindi kayo nagpaalam, ha? Never. Never.
I have. Lagi kong kinukuha yung shower gel ni Ice. Ah, ikaw pala yun ah. Ginamit ko kanina sabon kasi wala na yung shower gel ko. Ubus na. Ikaw pala yun.
Ice, hindi. Sumagot ka ng never or I have.
Never. Mga gamit ko lang ginagamit ko. Kaya sagot ko, never.
Okay, next question. Meron ba sa inyo ang nagsabwatan na laban sa isang tao na ayaw nyo? Go! Well, masaya ako, mababait lahat. Walang nagsasabwatan. Very good. Hindi, may nagsisinungaling dito. Si Kisa tsaka Blandy nagsasabwatan laban sa akin. Oh, Kisa, Blandy, nagsinungaling kayo. Okay, next question. Makinig ka, Grey Mouse. Sumbongera ka rin, no? Nagkamali ka doon. Guys, nung dumating tayo sa villa, meron tayong rule na hindi tayo pwedeng makipag-flirt sa mga boyfriends and girlfriends ng iba. So, ang tanong, may kinis na ba kayo na boyfriend or girlfriend ng iba? Kirusha, wala ka bang na-experience na ganon?
Never.
Oh, so walang gumawa nun maliban kay Blandy? So, Blandy, bakit hindi mo sabihin sa amin kung sino tong tao na to? Na hinalikan mo? Sino siya? Okay, Blandy, sabihin mo sa amin yung totoo. Ah, hindi ko sasabihin. Personal to, sikreto. Kaming dalawa lang yung nakakaalam ng nangyari.
Ako naman girls, may tanong ako. Meron ba sa inyo na konsensya dahil inubos nyo yung pera ng boyfriend nyo para sa shopping?
Ako, Kiril, I'm sorry. I feel bad every day, every minute, every second na napagpalit ko yung bundle ng pera. Okay, wag na tayo mag-usap ng something bad. Next question. Hello? Oo. Sabi ko, ako yung magiging administrator ng school na to. Doon ako nababagay. Kasi meron akong beautiful smile, tsaka very smart ako, kaya ako yung magiging administrator.
Sige na, hindi ako pumasok dahil sa'yo. Baka mabasted ako gaya ng ginawa ni Kitty. Eh, hindi naman siya si Kitty. Hindi ka mababasted. Oh, okay, sige. Ah, hello?
Okay, tatawagan kita mamaya. Hello?
Shan, sige na, sige na.
Makinig ka, Shan. Inistorbo mo ko sa kausap ko. May importante ka bang sasabihin?
Ah, oo, ang ganda mo.
Hindi na yan sinasabi. Alam ko na yan kahit hindi mo sabihin.
Ah, anong gagawin ko ngayon?
Ang gagawin mo, umalis ka na dito. May kausap pa ako.
Shan, bigay mo yung bola. Mahilig siya sa unicorn. Ah, oo nga pala. Ah, para sa ito, isang unicorn ball.
Unicorn ball? Sinira mo yung mood ko. Ayoko yan. Hate ko yung unicorns. May phobia ako sa kanila.
Ay, buwisit. Ayaw niya pala ng unicorn. Ang gusto niya, pusa. Ano pa yan, oh? Thomas, bobo ka talaga.
Ano? Anong sabi mo, bobo ako?
Ah, hindi. Hindi ka bobo.
Shan, umalis ka na dito. Malapit mo nang makaharap si Evil Stella.
Ah, okay. Aalis na ako.
Wow! Nakikipag-flirt si Shan sa akin sa stupid way. Nakaka-disappoint siya. Grabe.
Hoy Thomas, kunin mo yung unicorn mo. Sinetap mo ko. Sorry, nakalimutan ko. Si Loren pala yung may gusto ng unicorn. Eh di bigay mo yung unicorn kay Loren. Hoy Shan, sandali lang.
Oh my God, girls! Sa tingin ko, hindi na kami magbabati ni Kiril. Diana, si Kiril mo yon. Girls, may sasabihin ako sa inyo. Si Kisa tsaka Blandy, tinatawag akong Grey Mouse. Moody, hindi ka matutulungan ng mga bunnies. Hindi ka nila tutulungan. Cool yung mga bunnies. Alam na namin yung Blandy na yan. At si Kisa, nagbago. Alam mo, Moody, tutulungan ka namin. So, ready ka na bang magpaalam sa nickname mo na Grey Mouse? Sa nickname na Grey Mouse? Sure. Ayoko yon. Ayoko. Ano ba yan, Diana? Masyado kang mabait. Ikaw yung pinupuntahan ng lahat ng tao dito. Oh my God! Wow! Okay, so ngayon, pagagandahin siya ng mga bunnies.
Hello boys, tatakbo na ako paakyat. Sana pumunta rin kayo. Okay, see you. Sana hindi niyo ako niloloko. Okay, bye.
Kiril!
Ano?
Wala. Kiril, may itatanong ako. Sinagot mo na wala ka pang kinis na ibang girl dito sa villa. Totoo ba yung sinabi mo, ha? Wala kang ibang kinis, kundi si Diana? Siya lang?
Blandy, sinagot ko yung tanong. Wala pa akong kinis na iba kundi si Diana. Ano, meron pa?
Ako, humalik. Ano ba yan?
Okay, Blandy, congrats. Hinihintay na ako ng mga boys. Tatakbo kami paakyat.
Well, pumalpak ka, Blandy. Alam ko, Kisa, sa tingin ko, may kinis si Kiril na ibang girl maliban kay Diana. So, ano na ngayon? Tara, doon tayo sa hill. Sa hill? Oo, sa hill.
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one desirable.
Wow, Taya, tingnan mo. Magiging maganda na si Moody. Hindi ako masaya. Eh ikaw, Loren? Hindi rin ako masaya. So Moody, ready ka na ba sa transformation mo? Huwag kang mahihimatay ha kapag nagbago ka na. Okay? Pagkatapos ng magic na to, wala nang tatawag sa'yo na Grey Mouse. Hindi ka na magkakaroon ng gray hair, Moody. Okay? Ready na ako. Girls, meron akong cool top tsaka bodysuit. Meron na rin akong napiling cool shoes. Girls, meron akong cool miniskirt dito. Tingnan nyo, ang cool. I wish meron din tayong ganyang mga damit.
I wish meron din tayong ganyang mga damit.
At yung mga sneakers, hindi na namin kailangan yan. Hindi na ako makapaghintay makita siya. Nakita ko na siya. Ang ganda-ganda niya. <laughs> Girls, ang galing ng ginawa natin. Good job. Oo, tama ka. Ngayon, hindi ka na moody. Cool baby ka na. Siguro magpi-pink hair na rin ako, girls. Pwede bang humiram ng salamin? Yung best mirror ay yung mga tingin ng mga lalaki sa'yo. So, mamasyal na tayo, baby. Talaga bang hindi na ako mukhang gray mouse? Hindi na.
Hindi na. Me and my umbrella, yeah, they love me so. This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion.
Nakita mo ba yon? Aha, nawalan tayo ng friend. Ngayon, talagang magiging best friend na siya ng mga bunnies.
O Thomas, shoot mo! Thomas, ano ba yan oh?
Oh, go, Kiril! Ang galing mo! <laughs> So, baby, ready ka na bang tignan ka ng mga guys, ha? Hindi ko alam. Ready na siya. Girls, tingnan nyo. May bagong girl sa villa. Ha? Sino siya? Ewan ko, pero ang cool niya. Hello, boys! Pinapakilala ko sa inyo yung cool baby. Ang cool niya, di ba? Mag-hi ka sa mga guys, sabihin mo, "Hi, I'm baby. Hi, I'm baby."
Uy, may bagong babe dito sa villa. Liligawan ko yan, sigurado yun. Eh bakit naman ikaw? Hello? Hoy, meron ka ng kisa. Ano ka ba? Hello baby, kumusta? Girls, naglalaro kami. Huwag nga kayong storbo. Anong tinitignan nyo? Laro! Laro!
Sino yon? Si Moody ba yon, ha? Oo, ginawa ng mga bunnies. Tingnan nyo kung paano tumingin si Blandy tsaka Kisa. Blandy, Kisa, anong tinitingin-tingin nyo dyan? Huwag kayo mag-jinx. Wala nang gray mouse dito, no? Okay? Huwag nyo na ako ulit tatawagin ng ganon. Guys, isulat nyo sa comments. Nagustuhan nyo ba yung baby namin? Sa tingin ko, ang cool niya. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around. But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back and control.